Ating mga minamahal, ang ating mga kamag-anak, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kakilala. At pagkatapos ng isang daang taon, iba na rin ang mga tao na nakatira sa ating mga bahay, sa ating mga tahanan na kung saan pinaghirapan nating pagawa at patayo. May mga ibang tao na rin ang magmamay-ari ng mga bagay ng ating mga inipon. Pagkatapos ng isang daang taon, ang kotse na binayaran natin at inutang, wala na rin. Maaaring ito ay scrap, lata na, tinapon, o baka inilibing na rin. Pagkatapos ng isang daang taon, yung ating trabaho na pinagpaguran, ini-stress, palaging iniisip, binigay na sa iba. O maaaring ang kumpanya na ating pinasukan ay wala na rin. Pagkatapos ng isang daang taon, yung mga kaaway natin na kinaiinisan, nakabaon na rin. At pagkatapos ng isang daang taon, kahit ang ating mga kaapu-apuhan, hindi man tayo maaalala, makikilala, o matatandaan. Pagkatapos nating mamatay, larawan na lang tayo. Makikita sa album, sa picture, nakasabit sa dingding. Maaaring makikita tayo, dadaan tayo sa Facebook feed ng ibang tao, pero hindi na tayo kilala. Pagkatapos ng isang dekada, mawawala na rin ang ating mga larawan, ang ating mga alaala. Kung maiintindihan natin ang ating kinabukasan na mawawalang kwenta lahat ng ating mga inaalala dahil may katapusan na ang lahat, hindi ba magiging mas masaya tayo ngayon? Yung ating mga takot ngayon, pagkatapos ng isang daang taon, wala na yan. At pagkatapos nating mamatay, yung ating mga pangamba, wala na rin kwenta. So tandaan natin ito, mga kapatid, that life is short and quick. Maiksi lang ang buhay at mabilis. Lalong-lalo na ito ay umiiksi at bumibilis dahil sa ating takot, pag-aalala at pangamba. Do not make your life shorter and quicker because of your constant worrying, panicking, and fearing. Baka sa huli, magsisi ka na inubos mo ang iyong buhay sa kakaisip at sa pag-aalala. Jesus is challenging